Mga kalalabs ko, ayan, sunset na mga kalalabs ko. Nakita ba? Saan ba yung naka... Sunset na mga kalalabs ko. Oh. Yan. Ganda ng ano mga kalalabs ko. Sunset. Yan, dagat yung mga kalalabs ko, dagat.
Data din.
Sunset mga kalalabs ko. Ayan. Ang ganda pagmasdan mga kalalabs ko yung sunset na. Ayan. Sunset. Ayan. So, lipat tayo doon mga kalalabs ko. Lipat tayo. Ayan, marami dito namamasyal mga kalalabs ko. Ayan o. So, ayan.
Mura ba ko nabata murag isla kasagaran.
Ayan.
Siargao kay ingana ko.
Sunset. Yan. Saan na sila? Mga kalalabs ko na pa.
Di na siya endemic. Kuan siya, parasite. Pag
Ayan. Sushoot yata sila. Ang dami.
Di mahog man siya nga invasive ba nga type o ang iyang way manurok ng mga tanom sa sa soil kay toxic. Dili toxic iyang dahon.
Ayan, nakita nyo na itong mga kalalabs ko sa ano ko eh. Sa mga video ko last year. Pero ngayon lang ako naka ano ng ano, sunset. Sunset mga kalalabs.
Tingnan natin mga kalalabs. Punta tayo doon mga kalalabs ko.
Ang pinakadaghan niya no katong pagsiman sa
Mga kalalabs ko, may baka doon banda. So, dati kasi mga kalalabs ko, walang ano dyan eh. Tulad yan oh. Katulad yan, wala pang mga kubo-kubo ngayon. Parang mas maganda kung wala siyang kubo.
Kung maputi na ko ng uwak, wen.
Ayan. Last year kasi no, ano, wala pang kubo yan. Yan. Yung napapanood niyo sa mga video ko, ayan. Wala pang ano, wala pang kubo, ayan. Pero hindi pa naman siya tapos. Mas maganda kasi kung wala siyang kubo.
Kay mura man siya mahug na mura mahug.
Yun, di ba? Yan.
Pagka-perfect.
Hmm.
Naay langgam ning lupad pag video.
Hello.
Hmm.
Big actor.
Asan yung mga kasama ko? Nandun yung mga kasama ko, mga kalalabs ko.
Char! Maundang na kita.
Ayan.
Sakay na!
Ayan.
Ah, sige na. Madyo ako.
Yan, may ano mga kalalabs ko, may ano siya, may may ano tag nito, baka. Mas itong itong puno na to mga kalalabs ko, sa ano to? Yan yung puno na yan. No, mas maganda kung wala siyang kubo. Ayan. Dati kasi may walang kubo yan, kaya maganda siya tingnan. Maraming nagpapapicture sa puno na yan. Yan. Ngayon, ano, nilagyan siya ng kubo, parang pumangit ang ano niya. Yung hindi na ba magandang ano tingnan pag may kubo. Sana nilayo-layo nila yung kubo. Diba? Ayan, may nan nangingisda mga kalalabs ko. Be. Try natin ano. Ayan. Kung nakikita nyo, ayun sa malayo, may nangingisda. Hmm. Ayan. Kahapon mga kalalabs ko, doon tayo sa side na yun. Oh. Yun yung, yun yung nakikita nyo. Yan, doon tayo. So, yun.
Ayan. Ayan, di na siya magandang ano. Eh, dito, ano kasi oh. Dito kasi, ang, ang ganda talaga nitong puno na to kasi may katabing bato. Tapos once na gusto mong tumungtong, ayan. Ayan, pwede kang tumungtong dyan. Magposing-posing ka. Ngayon, ano, di na maganda yung may nilagyan nila ng ano, tapos puro basura pa. Ayan. So, yan. May, may baka. Di ba? So, punta tayo dun sa mga kasama natin. Iniwan ako ng mga kasama ko, mga kalalabs ko. Hindi ko pa naman alam dito. Ayan. Ayan yung solar. Solar sa buong isla. Gumanda na siya. <laughs> Ay, Diyos ko. Nga daw, nga. Ayan, punta tayo doon banda. May mga ibon, mga kalalabs ko. Nga. Oh. Hmm. Nga. Yan ang solar nila dito. Hmm. Solar nila. Yung solar nila parang ano, wala nang alam. Ang daming ano, may mga ano na, damo. Oh. Ayan. Solar.